Good evening, good evening mga kasari. So, welcome po sa aking channel, Myrna Lopez and Bicolano All Around Gender. So, today is Thursday. So, by tomorrow is walang pasok, holiday. So, holiday yung high school and elementary, ewan ko lang sa college. So, ayan, kanina is nagsundo kami ng aming unika iha. So, ayan, ay hindi pa kasi may meeting lahat ng teacher. So, ayan. Pumunta muna kami ng Puregold, namili ng konti, and then, syempre, yung hinahanap ng mga kasari na tulad ko is syempre yung mga promo, and then, yung mga mababa ang presyo kumpara sa ibang mga uh, wholesaler sa labas or dito sa bayan namin or dito sa may bayan. So, ayan, may konti rin mga pinamili. So, pinili kasi wala rin naman pasok. So, syempre, uh, tingin-tingin kami kung ano yung mga mura, yun nga. And then, may mga promo. So, ayun, may konti kaming pinamili. So, ayan, ito nga, yung mga pinamili namin sa sa isang bilihan ng mga toys. So, ayan. Yan, mga pang Valentine. Bumili ko nito ng isang araw pero naubos agad. So, ayan, mabenta rin yan kahit walang pasok. Ayan, Beyblade. Ayan, bumili tayo ng Beyblade. And then, yan, ito, Fort Bomb. Fort Bomb daw to. Fort Bomb? Yung may amoy, pero ito kasi wala siyang amoy. So, ayan. Yung benta natin nito is bibilangin ko kasi I think pero mga tigil limang piso yung mga ganito. And then, yung mga um, ayan, mga adong-adong. Ayan. And then, yung mga biscuit, biscuit. And then, ayan, yung mga binili ko sa Puregold. So, ayan, isang box na yan. Then, doon sa isang wholesaler sa bayan. Then, yung mga chichirya konti. And then, yung soft drinks na konti. So, yun ang pinamili natin. Kasi, yun nga, sabi ko, walang pasok. Pero, ayan. Chocolitos, bumili tayo ng Chocolitos. And then, ito, gummy. Kasi, pag isang ganito, ang binibili natin is marami ang tubo kumpara sa mga nirepack na o yung mga nasa may lalagyan. So, konti lang yung tubo nun. So, dito, kung bibili ka rin ng mga gummies, so yan, bumili ka na na yung mga buo. Pero ako pa isa-isa lang kasi, pero may ilang araw lang to. Ubos na yan. So, Lag, mara, lagi naman ako nagpapabili kasi yung asawa ko is pumupunta ng bahay pag naghahatid dun sa anak ko, and then yung mga pamangkin ko. So, nagpapabili na lang ako. So, ayan, yung ito yung mga sabon, mga, ayan, napkins, and then yung mga chicheria. Ayan, mga chicheria kasi, ayan, wala na, wala na yung mga pang chicheria natin dyan. So, kaya, kahit walang pasok ay namili na tayo. So, ayun nga, ay bakante na naman yung mga chicheria. Uh, sabitan ko ng mga chicheria dyan is, ano na, bakante na. So, kaya, ayun, bumili tayo ng konti lang muna kasi, yun nga, walang pasok. So, tsaka gabi na, so, nagmamadali tayo. And then, yun, ayan, nagsasabit-sabit na ng mga chicheria bago ako mag-close. Pero, sa katunayan is close na ang aking mga bintana. Pero, dito pa rin naman ako sa loob. Kasi, ayan, tahimik na dyan sa may labas. So, i-display ko muna, and then ilalagay ko muna yung mga soft drinks na binili natin, yung R C, yung Pepsi. So, ayan. Kasi, siguro by tomorrow is, uh, mag-order tayo sa grocery naman. Kasi hindi na tayo nakapag-order sa grocery. So, yan. Yung mga chips doon ay medyo mura-mura ng centavos ko. Cent, cent or centavos doon. Ayan. Yan yung mga chips lang yung mga binili ko. And then, may mga dilata rin dyan sa may ilalim. And then, ito, mga canton. So, yan. Nakapak-pak na. Ayan, mga pansit canton. And then, yung mga dilata dyan sa ilalim. So, ayan. Mga soft drinks lang na pinamili ko. So, yun lang mga kasari. Share ko lang sa inyo. So, yun, kagandahan. Kung nagsasadya kayo dun sa may Puregold, kasi dito sa bahay namin is wala mang Puregold. So, dun, dun kami sa city. So, kasi sayang naman yung B I. So, dumadaan na kami sa Puregold. And then, may mga, ba, nakakaipon pa tayo ng points kasi may aling, aling puring, uh, card tayo. So, ayan. Display, display muna tayo mga kasari para pagbukas natin ay, so ayan. Puno na naman yung bintana natin na, bintana ng ating tindahan ng mga chichirya. So, ayan. Yan ang kina, mga pang-akit sa mga bata. So, ayan, yung peanut butter ko pala is konti na lang. So, kailangan na naman natin gumawa. So, kasi malapit na rin yung piyesta dito sa amin. And then, tuwing Saturday ay may pa-amateur. So, yun lang mga kasari, share ko lang sa inyo.
Kung may time kayo na magsadya sa Puregold, so makikita nyo lahat ng may mga promo, and then lahat ng mga chips, mga, mga chichirya malaki na medyo mababa ang presyo. So, pero yung iba kasi sa Puregold is mataas, like Doey Donut. Dito sa may wholesaler dito sa bayan is ninety-eight, may ninety-five. So, doon is one oh five point, ewan ko, something ganun. So, kaya yun, share ko lang sa inyo. So, yun mga guys, please support naman Myrna Lopez ng Bicolana all around Tindera Bicolana. So, ayan. Pasensya na kayo at ngayon lang na naman ako nakakapag-upload, nakakapag-videos kasi marami tayong ganap, maraming inaasikaso, and then, alam niyo naman yung all around. So, pasingit-singit lang yung pagbablog ko. So, marami kong mga pwede content or i-share sa inyo, pero no time, no time for love. <laughs> So, anyway guys, bye. See you in my next vlog. Bye-bye. God bless.